Nasa ospital po ngayon si Carl, nasa I C U.
Opo. Pauwi na po sila ng Sir Raffy, naglalakad po sila.
And basta na lamang po bumagsak. Yung parang natibag yung mga semento sa gilid.
Yes po.
Okay, naitakbo po siya sa ospital.
Opo, sir.
Attorney Austria, sino ho ba dapat mga managot dito?
Sa batas po, pwede pong maging responsibilidad ng developer, pwede rin pong may responsibilidad yung nagkabit po mismo nung antena, pwede rin yung nagpaupa po. Kasi ang representation niya po is siya po yung may control dun sa exterior po nung gusali, kaya niya po napaupa po ng gano'n.
Ah. Hmm. Attorney Garrett, mag-file tayo ng resolution.
Yes po, Sen. And we will also invite the parents of the victims.
Ma'am Carla, tutulong po ako. Ako na po muna sasagot sa mga bayarin sa ospital.
Salamat. Maraming salamat po, sir.
Kumustahin muna natin yung kalagayan ni Carl Jaden at nung isa pang batang kasama niya na ngayon ay nasa loob ng I C U. Kumusta po, sir, so far ang lagay after the operation?
Ah, pagkatapos ng operasyon, ah, stable naman yung mga vital signs nila. Ang lagay ngayon ng anak ko, medyo nilalagnat siya. Pero minomonitor nila, kaya pa naman nilang mai-monitor na, na hindi tumaas yung ano, lagnat.
So hopefully, no, after ng operation na to, sana maging conscious na, no, at magising na rin si Carl. Pero so far, sir, responsive naman, o kumbaga.
Responsive naman. Pag ano siya sa, sa pain, gumagalaw siya sa pain niya.
Tulad po na nabanggit ni Senator, sir, eh, andito tayo para uh, i-check, no, yung running bill para po maasistihan po kayo ng program, sir. So, so far, hawak nyo na po, sir, uh, yung running bill as of now is meron tayong seven hundred twenty-one thousand four hundred forty-five. Ito ay hindi pa final, sir, no, kasi naka-admit pa siya. But sige, sir, uh, idadali natin to kay Senator and we'll discuss kung paano po isi-settle lahat. And uh, hopefully, again, ang gusto naman po namin ay ang fast recovery at hanggang kailangan naman pong mag-therapy hanggang paglabas, eh, susuporta po si Sir Raffy, sir.
Mm. Maraming maraming salamat po, Sir Raffy Tulfo, at sa mga lahat po na nagdadasal, patuloy na nagdadasal, nagpapaabot ng tulong po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Huwag niyo po kayong magsawang ipagdasal yung dalawang bata na gumaling na at gumising na po.
Nandito tayo ngayon sa Tomas Morato Avenue, corner Don Alejandro Roces Avenue, kung saan dito ho ah, na-aksidente yung mga tatlong estudyante nga naghihintay lamang sa sidewalk. At kung mapapansin ho ninyo, may makita po kayong mga harang na sa aking likuran, kung saan nabanggit ho natin sa programa na inilapit ho natin sa Quezon City Legal Office na malagyan man lang ng safety measures gaya ho ng mga safety net at harang para wala na ho muna nga dadaan ng mga tao habang iniimbestigahan itong uh, nangyaring insidente. Kaya makita niyo po, Idol, Kahit po dito sa pedestrian lane natin, hindi na ho talaga muna makakadaan pa, pa makarating po sa kabilang side dahil nga po hinarangan na po muna ito ng uh, L G U. At kung mapapansin po ninyo, may mga tarpaulins po dito na nakalagay na caution, uh, falling debris. Para reminder na rin po muna sa ating mga dumadaan po dito na naglalakad na bawal po muna tayo nga lumapit. Mapansin po ninyo sa kabilang side, ganun din po, maraming hong mga tarpaulins na nakalagay dyan. Yan po kasalukuyan yung uh, safety measures na ginagawa po ng L G U natin habang niimbestigan yung kaso at uh, mapanagot ho natin yung uh, may sala sa nangyari. At uh, mapapansin ninyo, may mga ilan na rin hong mga gumagawa ho rito sa ating uh, likuran. Hindi pa ho natin nakikita sa ngayon yung uh, safety net na binabanggit po na nire-request ho natin. Ang uh, nakikita natin dito, idol, yung mga harang at uh, tarpaulin na nilagay para reminder sa mga dadaan na may mga falling uh, debris mula po doon sa building po na ito. Kung mapapansin po ninyo, may mga workers po tayo sa ating uh, likuran. Ito na po yung uh, ginagawa na ho nila, yung uh, gagawing uh, canopy. Safety measure po habang uh, may mga dadaan po ho rito at uh, maiwasan na po na sila ay uh, mabagsakan ng uh, debris mula ho dito sa ating uh, building at uh, maiwasan na rin po yung aksidente. Kaya dito po ngayon makita po natin, no, naayos na ho nila yung uh, gagawing uh, canopy po dito. Sir, para saan po yung ginagawa ho natin ngayon?
Para sa ano, poste ng canopy, pansalo sa debris.
Mula po rito, sir, hanggang saan po yung gagawin nating canopy?
Hanggang doon paikot sa ano, building.
May mga safety net rin ba kayo ilalagay, sir?
Oh, meron po mga ganyan, oh.
Saan po ito may ilalagay, sir?
Pag natapos na ma-fabricate yun doon, iba naka-ready naman na, hinuhukay lang to.
Sa tingin niyo, sir, kailan po may ilalagay yung uh, canopy?
Wala nang isang linggo magagawa to.
Ayun. Thank you so much, sir. At least, no, para wala na ulit maaksidente rito.
Idol, kasama ang palad po ay binawian na po ng buhay si Carl Jaden sa Capitol Medical Center. Idol, tinulungan natin itong family through our uh, guarantee letter po from Senate and na-cover po natin yung uh, one point two M po na bill po ng family.
Okay. Okay. Magandang hapon po sa inyo, Sir Jason and Ma'am Carla. Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po.
Thank you po.
Salamat po.
Nakipag-ugnayan na ho ba sa inyo yung Quezon City Hall at natukoy na ho ba kung sino may-ari ng building nung last tayong mag-usap? Sige,
Siya po yung pwedeng makapagpaliwanag, Sir Raffy.
sige po, sige po.
Salamat po.
Sa ngayon po, actually po kasi since sobra din critical ni C J nung mga panahon na yun, hindi po ako makapag-focus din. Pero alam ko po, nagtitiwala na lang po ako na dun sa mga investigators po, sa mga police na patuloy na nag-iimbestiga po dun sa, sa case po. Para po siyang task force na binuo para imbestigahan po specifically yung kaso po ng falling debris po.
Attorney Austria, magandang hapon po, sir. Kukuha lang po sana kami ng update. Ano pong pinaka-latest, sir?
Yes, sir po, yung ating city building official naglabas na po ng final report po nila. At base po dun sa final report nila, handa na po tayo magsampa ng kaso. Kaakibat po ang Quezon City Police District para dun sa criminal aspect. Tapos on our part naman po, magpapa- magkakaso po kami sa violation ng building code at saka sa mga violation po ng mga local ordinances natin, Senator.
Mm-hmm. Ayun. Kasama na po ulitin natin ano yung owner. Makakasuhan din po, sir.
Yes, sir. Kakasuhan po natin yung owner at saka yung nag-install po ng antena, sir.
Ayun. Sige po, uh, from time to time, kami po ay makipag-ugnayan sa inyo para kukuha po ng update at kung ano po may tulong na aking tanggapan, maging aking programa dito sa radyo.
Maraming salamat din po sa inyo, Senator.
Attorney Garrett,
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
nakapag-file na ba tayo ng resolution in aid of legislation para maimbestigahan yung ganitong klaseng mga insidente na i-file na natin sa Senate?
Yes po. We have, yes po, Senator, we have already filed the resolution the day after po natin ma-feature sa radyo. We finished the resolution and filed it po as soon as as possible.
Okay, so hintayin na lang natin na ma-set yun, schedule para sa hearing.
Yes, sir.
At
Uh, we will contact the office na po kung saan po na-refer yung ating uh, resolution and we will try to follow up po, Senator, as, as soon as possible para ma-hearing po agad.
Okay, good. Sir Jason and Ma'am Carla, gusto ko naman po maiabot na tulong sana sa inyo ay kung hindi pa po nalilibing sa sementeryo, puneraria and all, ako na pong sasagot.
Ang napag-usapan po kasi namin na i-cremate po yung body ni C J, sir.
Oo, oh, kikiramit.
Ah, opo. Kung may, may tutulong po kayo sa amin sa cremation at saka sa columbary po, sa paglalagyan, malaking tulong po para.
O sige po, sige po, sasagutin ko po lahat-lahat po yun. Sarili ko pong perang sasagot dyan.
Thank you po.
Thank you, Sir Raffy. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po.
Sir Raffy, gusto ko lang po talaga magpasalamat sa programa niyo at saka sa inyo po.
Malaking tulong po talaga kayo sa amin.
Sobrang laking tulong niyo po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman po at salamat po sa inyong tiwala. Sige po, uh, kakausapin na po kayo ng mga staff uh, namin, uh, lalo si Odette. Ayun pala, nagpadala tayo ng bulaklak.
Yes po.
Maraming salamat din po sa inyong tiwala.
Opo.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon po.
Thank you po. Okay.